Uy mga kaibigan, bakit kaya konti lang ang nag-usap tungkol sa tubig? Sobrang importante nito. Parang magic. Isipin ninyo, parang tayo mga walking water balloon. Alam nyo ba na 60% ng katawan natin ay tubig? Mas matubig pa nga ang mga baby, mga 75%. Ang tubig, grabe ang trabaho sa katawan natin. Pinoprotektahan ang mga joints natin para hindi masakit. Kinokontrol din ang temperatura ng katawan at tinutulungan ang utak at gulugod natin. Pati dugo, puso, baga at buto natin, kailangan ng tubig. Pero, may problema. Araw-araw, nawawalan tayo ng 2-3 litro ng tubig. Sa pawis, ihi at pati sa paghinga, kaya dapat lagi tayong umiinom para hindi tayo ma-dehydrate. Pero ingat din sa sobrang pag-inom ng tubig. Baka mawala ang balance ng electrolytes sa katawan, lalo na kung atleta ka. Kaya ang importante, uminom tayo ng tubig, pero dapat tama lang. Ingat lagi, mga kaibigan.